Istoryang pambata. Ang Alamat ng Sampalok. May tatlong prinsipe noong araw na masasama ang ugali. Sila ay sina Prinsipe Sam, Prinsipe Pal, at Prinsipe Lok. Dahil magkakaibigan, madalas sila nagkikita at nagkakasama sa pamamasyal. Tuwing magkasama naman ang tatlo ay tiyak na may mangyayaring hindi maganda. Ang mga kulang sa isip at mga mangmang ang kanilang pinaglalaruan. Pinaparatangan at pinakukulong pa. Lubha silang mapang-api, mapangmata at malupit sa mga dukhang mamamayan. Kahit matatanda ay hindi na nila ginagalang. Mabait lamang sila sa mayayaman at kauri nilang mga dugong bughaw. Minsan sa pamamasyal ng tatlong prinsipe ay napadaan sila sa isang sapa. Saglit silang huminto at pinanood ang mga naliligong dalaga. Kasiyasiyang tinitingnan ang mga hugis ng katawang naaaninag sa manipis na tapis, kaya sila ay nagtatawanan na para bang nambabastos. Kamahalan, huwag po sana niyo kaming panoorin at pagtawanan. Galit na buwaba ng kabayo si Prinsipe Sam at walang salitang sinampal ang dalagang nakikiusap. Uulitin pa sana ng prinsipe ang pagsampal subalit isang matandang babae ang namagitan.
Itigil niyo yan!
Palibhasa'y walang iginagalang ang mga prinsipe basta't mahirap, kaya pinagtulungan nilang saktan ang matanda. Nagsiksika naman sa isang tabi ang mga natatakot na dalaga. Hindi alam ang gagawing pagtulong sa matandang hindi nila kilala. Datatpuat lahat ay nagulat nang nagbagong anyo ang kaawa-awang matanda. Isa pala itong engkantada. Panahon na upang bigyang wakas ang inyong kasamaan. Sabay turo sa tatlong prinsipe at ang kanilang mga mata ay nalaglag. Kasindak-sindak ang pangyayaring iyon sapagkat ang mga nahulog na mata ay agad na nilamon ng lupa. Sa halip na magsisi at humingi ng tawad ay nagalit sila at nagbanta pa ang mga magkakaibigan. Matapos kapain ang kani-kaniyang kabayo, hiwalay na sila ng alis. Palibhasa'y mga bulag, hindi na alam ang daan pa uwi. Tumakbo ng tumakbo ang kanilang mga kabayo hanggang silang lahat ay nahulog sa bangin.
Kinabukasan, nagtaka ang lahat sa biglang pagtubo ng isang punong kung saan lumubog ang mga mata ng tatlong prinsipe. Lumipas ang araw, ang puno ay namunga. Nang kanilang tikman ang bunga, ito'y ubod ng asim. Palibhasa may naukit na parang matang nakapikit sa buto ng bungang maasim. Kaya naalala nila ang mga mata ni na Prinsipe Sam, Prinsipe Pal at Prinsipe Lok na sa lugar na iyon ay lumubog. Dahil dito, tinawag nilang Sampalok ang puno at bunga nito. Sa kalaunan, natutuhan ng mga tao na gamiting pampaasim sa nilulutong ulam ang sampalok. Ang Alamat ng Sampalok. Istoryang pambata.